ganito pala ginagawa yung inuulam natin na masarap na sardinas ito ay mega tatak barko, tatak sariwa panuorin natin o, oh. kita nyo naman talagang sariwa yung mga isda, meron daw kasi itong barko eh, ayan na o oh. pagkagaling sa barko, dinirito na agad dun sa paggawaan, kaya sariwang sariwa pa talaga yung mga isda na yan at dito makikita nyo na tao at machine yung gumagawa, ayan no, sinasalansan ng tao para makahugasan Ayan na, nakat na, nalinisan na din, no? Pero bakit kaya hindi sinama yung ulo? Puro katawan lang, oh. O, oh, naman, Oh. Ayan na yung mga lata na paglalagyan. At dito, yung maglalagay ay tao. Mano-mano niyang ilalagay yan. Kasi siguro hindi matanda ng machine kung pigilan yung ilalagay. Yung tao, alam niya kung pig dalawa ba o tigtatlo tatlo. Ayan na, oh. Nailagay na dun sa mga lata. Tapos i-double check para masiguradong malinis, matanggal ng mga lamang loob ba. Ah. Ayun na, pinagdaan lang sa machine, naluto na. Di ba? Ganun pala kabilis. Musok-usok pa oh. Pero naman, ipapadaan na naman doon sa isang machine. Malalagyan naman ng sauce niya. Ganun pala, ginagawa ang sardinas so, oh. Ayun na, may laman na. May sabaw na. Ayun, ah, sambilis talaga oh. Yung huling daan niya ay Tatakpan na yung lata. Eh, ito yung inindos dati ni Bolet oh. Yung sabi niya, tatak barko, tatak sariwa. Mega.